Hello po mga kamanok, bali ngayong umaga i-update ko lang po kayo dito sa ating, ayan, cockerel na ngayon, dati sisiw. So ngayon eto na yon sila. Bali ang nangyari po dito, ayan, tinamaan sila ng sakit. Bali ayan o, tingnan yung itsura nila oh. Pero ngayon medyo nakaka-recover na sila. Noong mga nakaraang araw mga kamanok, syempre tuloy-tuloy yung ulan, halos mag-isang linggo yung ulan. At sakto naman, bago mag-ulan, eto, pre-range ko, pinagala ko sila para na sa ganun yung kanilang mga paa, tuhod, yung binti nila, gumanda lalo yung hubog. So inabutan sila ng ulan. Nung hinuli ko sila mga kamanok, nagulat ako gawa ng eto, dati ganda ng palong nito, bukang-buka na tayong-tayo. Eto ganun din. Nung hinuli ko sila, nakita ko na iba yung itsura nila. Tapos nung hinawakan ko, numipis na, namayat na. So tapos yung kanilang mga binti, yung paa nila, tuyot na tuyot. So nung kinulong ko at inobserbahan ko yung ipot nila mga kamanok, nakita ko na kulay green. So tinamaan sila ng avian malaria. Tapos umiipot din sila ng kulay dilaw. So sabi ko, delikado. Parang hindi tatagal tong mga cockerel na to gawa ng yun nga yung tumama sa kanila. At ayan, mapapansin ninyo mga kamanok, oh, may kulay pula-pula pa. Ang sure ko dito, tinamaan sila ng avian malaria, fowl cholera, at saka yung kulay pula na ipot, may dugo-dugo, ay yung coccidiosis. So dito po sa manukan, ano po yan? Yung coccidiosis dito, contaminated na to. Kasi yung mga sisiw dito, pag hindi mo agad binakunahan, wala, tatamaan sila ng coccidiosis. Tapos laging linis ka dapat ng kulungan para hindi sila tamaan. So ngayon, eto, pag tinamaan po ito ng secondary infection, maaari po silang magkaroon ng sipon, pisik o alak, yun na po yun. So mahihirapan po tayong pagalingin. So ngayon, hindi naman po sila tinamaan ng sipon, pisik, alak. So bali yun pa rin yung ginagamot natin sa ngayon. Bali nung isang araw kahapon, hindi natin pinatuka. Bali ang binigay lang natin ay tubig na may sulfur QR at Premoxil. So etong dalawa na to, wala nang ano sila, wala nang laman yung butse. So papakainin natin.
Yung kanilang patuka ay yung baby stag booster. Huwag po muna natin pakainin ng may halong grains. Gawa ng syempre, kaka-recover lang nila dun sa kanilang pagtatae. So hindi pa nga totally recovery. So ay ipapakain natin sa kanila ay yung baby stag booster na haluan natin ng Premoxil at sulpar. Ito namang babae mga kamanok, eh separate ko to dahil may laman pa yung kanyang butche. So ang ibibigay lang ulit natin ay sulpar tsaka Premoxil. So ganun lang hanggang sa mawala yung kanyang yung laman ng butchi niya. Para pag nawala yon, tsaka po tayo magbibigay ulit ng patuka sa kanya. So yun po yung pamamaraan ko ng paggagamot. So yun po yung pamamaraan ko ng paggagamot mga kamanok kapag ganito po tinatamaan ng sakit yung aking mga cockerel o sisiw. Ang napansin ko dito mga kamanok, kahit may sakit sila, napakagana nilang kumain mga kamanok. Kasi gawa po dito yan sa Vitmin Pro. Dahil tuwing nagpapatuka ako mga kamanok sa kanila, wet feeding pa rin po ako sa ganitong edad. Isinasabay ko na dun sa kanilang patuka itong Vitmin Pro. Hahaluin ko sa isang kanawan ng tubig, tapos pag binigyan ko sila ng patuka, ihahalo ko na po ito, yung tubig na may Vitmin Pro. So yun po yung napansin ko sa tagal-tagal ko na din nag-aalaga ng manok. Usually mga kamanok, kapag may sakit ang iyong manok, kahit anong sakit yan, tatamlay kumain yan. Mawawala ng gana yan. O, tingnan nyo mga kamanok, oh. Papikit-pikit pa yung babae. Pero pag binigyan nyo mga kamanok ng patuka yan, sigurado ng bilis niyang kumain. So yun po yung kagandahan sa pagbibigay araw-araw ng Vitmin Pro. Dahil legit po na napakaganda nito sa ating mga manok. Itong multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acid, and probiotic. Yun po yung napakaganda, yung probiotic. So yun lang po. Maraming salamat po sa panonood.